Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng palaging nakikinig at nanonood sa inyong Facebook Live ng 92.3 True FM. Isa rin po ako sa inyong mga tagasunod sa panonood sa Facebook Live. Pakitago na lamang ako sa pangalang Lenlen, 31 years old, nagtatrabaho dito sa Japan. Isa nga po akong overseas Filipino worker at may anak kami ng asawa ko na itago na lamang natin sa pangalang Dong, 35 years old, naninirahan sa San Mateo, Rizal. Sa totoo lang, kaya ako napasulat sa inyong programa ay para humingi ng payo sa ginagawang pangangaliwa sa akin ng mister ko at ang patuloy na paglustay niya sa mga pinapadala kong pera. Habang ako rito sa Japan ay hindi na magkanda-ugaga sa dami ng trabaho at kung papaano ko nga matitipid ang aking sarili makapagpadala lang ng mas malaking pera dyan sa Pilipinas. To be honest, Kuya Poy, walang trabaho itong si Dong at tanging siya lang ang nagbabantay sa anak namin. Kaya naman para may pagkaabalahan ng mister ko, ay nagtayo na rin kami ng munting sari-sari store. Para naman may pandagdag sa pang-araw-araw naming gastusin at para sa gayon ay makapag-ipon na rin kami kahit papaano at mapabilis ang pag-uwi ko pabalik dyan sa Pilipinas. Yun nga lang, pakiramdam ko hindi naman kumikita ang tindahan namin. At sa halip ay panay pa rin ang hingi ng pera sa akin ng asawa kong si Dong. Ito'y kahit kapapadala ko pa lamang ng pera sa kanya. At dahil dyan, nagawa ko na rin tuloy umutang sa mga kasamahan ko sa trabaho dito sa Japan, matustusan lamang ang pangangailangan nila. Kaya nga ang ending, kinailangan ko pang kumuha ng isa pang trabaho para saluhin ang mga utang ko rito. Huli na nang madiskubre ko na kumuha pala ng sasakyan itong si Dong. Iyon ang dahilan kung bakit hanggang ngayon kahit gusto ko mang umuwi ay hindi ko magawa dahil sa panibagong dagdag na pasanin at bayarin. Sobrang hirap na hirap na ako sa Japan at gusto ko na rin makasama ang anak ko. Pero wala akong magawa, Kuya Poy, kundi ang tumbasan ang inutang ni Dong dyan sa Pilipinas. Imbis na tulungan ako ng mister ko, mas nananaig sa akin ang pagkalubog ko sa utang na ginawa niya. Maski si Dong, ayaw pa rin akong pauwiin sa amin dahil malaki pa raw ang kinikita kong lapad sa Japan, kaya maiging manatili na raw muna ako rito.
Alam mo, Kuya Poy, sobrang sama ng loob ko sa asawa ko. Pakiramdam ko para akong robot na gumagawa lang ng pera. Kayong sobra na akong nahihirapan sa sitwasyon ko dito sa ibang bansa. Oo, mahal ko ang pamilya ko. Pero sa tuwing minamahal ko sila, mas lalo naman akong nalulubog sa utang. Hindi ko alam kung papaano nga ba sasabihin ulit kay Dong na gusto ko nang umuwi kahit na alam kong ayaw pa niya akong pabalikin sa Pilipinas. Ano nga ba ang marapat kong gawin? Maraming salamat sa pagkakataong mabigyan ng espasyo ang aking kwento sa inyong programang H2H at umaasa ako na makakakuha po ako ng payo mula sa iyo, Kuya Poy, at sa mas lalong lumalaking pamilya ng programang Heart2Heart. Hanggang dito na lamang muna. Lubos na gumagalang, Lenlen.
Especially for you.
Mga kapatid, yan na nga, paikot-ikot na lamang ang kwento nitong si Lenlen na nagpapakahirap dyan sa Japan. At samantalang itong si Dong, aba, oh, sitting pretty sa brand new car. Ibang klase. Oo, matindi ha. Pero ito ha, let this be a reminder para sa inyong mga nandito sa Pilipinas at merong mga tagahanap buhay. <laughs> 'Di ba? Wag niyo namang isipin na para niyong oo, mahal kayo ng mga tao na nagpapadala sa inyo ng kwarta dito sa Pilipinas. Mas malaki ang halaga ng pera ng ibang bansa. Kaya nga pumunta ron eh. Kung mas maliit yan, di ka pupunta ron. Natural. Oo, pero kung mas malaki ang halaga, sana mas malaki rin naman yung appreciation ninyo at huwag niyong gawin na parang ginagatasan yung inyong mga mahal sa buhay, ang inyong pamilya na nandun. Biruin mo, gusto nang umuwi nitong si Lenlen, hindi makauwi dahil ito namang si Dong ay kumuha pa ng babayaran niyang sasakyan, which is wrong. Kahit pa nga kung sino man ang gumagawa ng inyong desisyon sa inyong bahay, eh kailangan mutual yan. Hindi ka pwede na, o sige, may hawak akong pera, nagpapadala naman si Mrs. o si Mister, eto na, magde-decide na ako kahit hindi niya alam. Maging ano kayo ha, eto ha, para sa mga mag-aasawa, kailangan it's a mutual decision, lalo na kung malaking investment ang inyong ilalagay, ang inyong bibitiwan sa inyong pinaghirapan. Kapal ng mukha nitong si Dong. Puro pampataas ng BP ngayon ng mga kwento natin, sa totoo lang.
Ayan, pero hindi naman tayo dapat na mainis. Bagkus, kailangan nga nating unawain. Pero Lenlen, nasa iyo. Oo, nasa iyo ang susi. Hindi man ng sasakyan, hindi man ng susi ng sari-sari store, pero nasa iyo ang susi para magbago yan na si Dong, ang asawa mo. Oh, limitahan mo na yung pagpapadala sa kanya. I-secure mo na ang iyong future. Hindi ko sinasabi na tigilan mo yung pagpapadala dyan sa asawa mo dahil syempre nasa kanya yung anak, nasa kanya yung bata, di ba? Pero kapag ka ganyan, nababaon ka lang na nababaon sa utang, sabi mo rito habang pinararamdam mo na ang pagmamahal mo sa kanila, sa pamilya mong iniwan dito sa Pilipinas, eh lalo ka naman nababaon sa utang, hindi pagmamahal yun. Katangahan yun. Huwag maging tanga, Lenlen, sa totoo lang. Masakit man yung salita, pero ikaw ang nagpapakahirap eh. Ikaw ang nagpapagod dyan, ikaw ang kumikita, na, ikaw ang nagpapadala. Imagine, ikaw ang nagpapadala, tapos ano, parang ikaw rin yung walang control sa pagpapadala. I-control mo. Kung sa tingin mo sobra na yung mga ginagastos nitong si Dong, hindi niya pinapakita yung mga kinikita o tinutubo nung sari-sari store niya, puwersahin mo siya. Ganyan ang tao eh. Kapag ka lagi na lamang meron nagbibigay, lagi nagbibigay, eh hindi yan maghahanap buhay. Hindi yan magagawa ng paraan para siya ay mabuhay. Pero sige, subukan mo. Kapag ka yan ay nakaranas ng kinukulang din, nagugutom, kinakapos, kikilos yan. Kikilos yan, maniwala ka sa akin. Makakarinig ka ng mga salita sa kanya na hindi maganda, pero mas marami kang mga salita na pwedeng ibalik sa kanya. Okay? Ayan, kaya relax ka lang, Lenlen, limitahan ang pagpapadala dito kay Dong, turuan siya na maging matipid din at ingatan naman yung mga pinaghirapan mo. Samantala ikaw, paghandaan mo na rin yung future mo.